Ano mga lat sa mga babae, makakatawag gid mo ani nga maleksyon mo sa iyang gibuhat usa ni siya ka OFW. Bantay mo ato akong gi-reels ningon di mo marites kay si Inday. Paminaw mo kani nga marites maka kuan sa inyo ha. Ana siya na di sa grupo ni niya gikuan unya ato na lang basahon kay aron dili ta makasala. Guys, so nagsend siya mga sticker nga naghilak. "Need help po. Pinasok ko po kasi yung talong sa pikpik ko. Nilabas pasok ko pa siya sa pikpik ko kasi libog ako that time. Nung nilabas ko po yung talong, kalahati na lang, tumalon-talon na po ako. Hindi pa rin nalaglag yung talong. Help po." Nasaan na nawala? "Help po, hindi ko na alam ano ang gagawin ko. Ho, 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 ho." Ano na bang nangyari sa mga babae natin na kapwa OFW kung ano-ano nang nasa isip ninyo? Kung hindi nyo talaga kaya na mga ganong bagay, may nabibili sa online marami kahit saan kang bansa, lupalop, madestino, meron na diyan sa online, nabibili yan. At saka bago ka umalis ng Pilipinas, bumili ka, marami pong mabibili na iba't ibang klase, iba't ibang sizes. Practical tayo ngayon. Ano nga kasi di mo mapigilan yung sarili dahil naranasan mo na yung mga bagay na ganon. So, bumili ka, huwag kang magmantener dyan sa talong kasi kawawa yung talong na putol. At saka baka na-infection yan, may uod yung talong ako, anong mangyari? Instead na nagpapasarap ka, inalaman tuloy ng ibang tao kasi kailangan mo nang magpa-doktor o kailangan mo nang sabihin sa mga amo mo. So, mas nakakahiya.
So mas nakakahiya, pero yung kayang karanasan na yan, maraming maging aral sa lahat ng mga babae na makakapanood. So, yun lang. Ingat-ingat. <laughs>